Kumusta mga kaibigan? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang buhay ng aktres na si Jackie Forster, hindi lang bilang artista, kundi bilang isang mapagmahal na ina sa kanyang limang anak. Marami ang nakakakilala kay Jackie sa showbiz, ngunit hindi alam ng iba na sa likod ng kanyang ngiti ay may matinding pinagdaanan bilang isang ina. Kaya samahan niyo ako sa pagkilala sa limang anak ni Jackie Forster, at tuklasin kung paano niya pinagsama ang karera, pamilya, at pagbangon mula sa mga pagsubok sa buhay. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe ang ating channel para sa mas marami pang kwentong inspirasyon at showbiz update. Andre Paras. Si Andre Paras ang panganay na anak ni Jackie Forster, at dating D legend na si Benjie Paras. Bata pa si Jackie noon nang siya ay nabuntis kay Andre, at aminado siyang mahirap maging ina sa murang edad. Lumaki si Andre sa piling ng kanyang ama matapos magkahiwalay sina Jackie at Benjie. Sa mga taon na yon, bihira silang mag-usap ni Jackie, at marami ang nagtaka kung ano ang tunay na nangyari sa kanilang mag-ina. Ngunit sa kabila ng lahat, lumaki si Andre na mabuting tao, isa na siyang kilalang artista, host, at dating basketball player. Nakilala siya sa mga palabas ng End Network at sa mga pelikulang pangkomedya. Noong dalawang libo at labing walong, nagkaroon ng emosyonal na muling pagkikita sina Andre at Jackie matapos ang mahigit isang dekadang hindi pagkikita. Ibinahagi ni Jackie sa social media ang kanilang pagyakapan at pag-iyak sa muling pagkikita. Para sa kanya, ito raw ang isa sa pinakamagandang araw ng kanyang buhay, ang araw na muling nabuo ang koneksyon niya sa kanyang panganay. Kobe Paras. Ang pangalawang anak ni Jackie ay si Kobe Paras, isa sa pinakasikat na basketbolistang Pilipino sa kanyang henerasyon. Tulad ng kanyang kuya, anak din siya ni Benjie Paras. Bata pa lamang si Kobe ay ipinakita na niya ang husay sa basketball, naglalaro siya sa mga prestihiyosong paaralan sa loob at labas ng bansa. Ngunit katulad ng kanyang kapatid, dumaan din si Kobe sa masalimuot na relasyon sa kanilang ina. May mga taon na hindi sila nagkakausap at lumaki rin siya sa poder ng kanyang ama. Sa kabila nito, lagi siyang ipinagmamalaki ni Jackie kahit sa malayo. Noong nagkita silang muli, naging emosyonal din ang sandali. Sa isang panayam, sinabi ni Kobe na naintindihan na niya ngayon ang mga desisyon ng kanyang ina noon. Ayon kay Jackie, si Kobe raw ay napakalambing at marespeto. Ngayon, aktibo si Kobe sa sports at entertainment scene, at madalas na ring nakikita sa mga event kasama ang kanyang ina. Isa siyang patunay na kahit gaano kalayo, hindi kailanman mapuputol ang koneksyon ng isang ina at anak.
Calais Simone Franken. Pagkatapos ng mga anak niya kay Benji, nagkaroon si Jackie ng bagong pamilya kasama ang kanyang asawang si Michel Franken, isang half-Dutch na businessman. Isa sa kanilang anak ay si Calais Simone, isang batang inspirasyon dahil sa kanyang laban sa leukemia. Noong dalawang libo at labing apat na, nadiskubre ni Jackie na may acute lymphoblastic leukemia si Calais. Naging napakahirap na panahon iyon para sa kanila, ngunit hindi sumuko si Jackie. Sa tulong ng pamilya at pananalig, matagumpay na nalampasan ni Calais ang karamdaman. Pagkaraan ng ilang taon, idineklara siyang cancer-free, isang malaking biyaya para sa kanilang pamilya. Ngayon, si Calais ay isang masayahin, matalino at talentadong bata. Mahilig siyang sumayaw, umawit at magmodelo. Madalas siyang makikita sa social media ni Jackie, at kitang-kita ang closeness nilang mag-ina. Sabi ni Jackie, si Calais ang isa sa kanyang pinakamalakas na inspirasyon para maging matatag bilang ina. Jared Joseph Franken. Si Jared Joseph ay isa rin sa mga anak ni Jackie at Michel Franken. Madalas siyang makitang kasama ng kanyang pamilya sa mga bonding moments nila sa ibang bansa. Si Jared ay tahimik at mapagmahal na anak, mahilig sa sports at sa pag-aaral. Ayon kay Jackie, si Jared ay may pagkahilig sa pag-aalaga ng hayop at sa mga outdoor activities. Madalas niya itong isama sa mga family trips, at kahit bata pa, tinuturuan na niya itong maging responsable at may malasakit sa kapwa. Sa ilang panayam, binanggit ni Jackie na si Jared ay may golden heart. Mabait daw ito sa kanyang mga kapatid at laging handang tumulong sa bahay. Sa social media, nakikita ang closeness nilang mag-ina, at madalas magbigay si Jackie ng mga sweet birthday messages para sa kanya. Para kay Jackie, si Jared ay simbolo ng kaligayahan sa kanyang muling pagkakaroon ng buong pamilya, isang paalala na kahit may pinagdaanang lungkot, laging may bagong simula. Johan Michel Franken. Ang bunso sa mga anak ni Jackie ay si Johan Michel, na madalas niyang tawaging baby boy. Si Johan ay bunga ng pagmamahalan nila ni Michelle, at kahit bata pa, marami ng tagahanga dahil sa kanyang kakutan at charm. Madaling araw pa lang, kasama na ni Jackie si Johan sa mga simpleng family activities, mula sa pagluluto hanggang sa pagpunta sa simbahan. Ibinabahagi niya sa social media kung gaano siya kasaya bilang ina muli sa murang edad ni Johan. Ayon kay Jackie, si Johan ay the joy of the house. Lagi raw itong may ngiti sa labi at nagbibigay saya sa kanilang pamilya. Sa murang edad, ipinakikita na ni Jackie kung paano palakihin si Johan na may disiplina, kabaitan, at respeto. Ang pagdating ni Johan ay parang pangalawang pagkakataon sa buhay ni Jackie, isang pagkakataon na maibigay ang buong oras, pag-aruga, at pagmamahal sa kanyang anak.
At ayan mga kaibigan, sila pala ang limang anak ni Jackie Forster. Mula kina Andre at Kobe, hanggang sa kanyang mga anak kay Michelle Franken na sina Kali, Jared, at Johan, makikita natin ang kwento ng isang ina na hindi sumuko sa kabila ng mga pagsubok. Si Jackie Forster ay patunay na ang isang nanay, gaano man kadaming beses madapa, ay laging babangon para sa mga anak. Kaya kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe ang ating channel para sa mas marami pang kwento ng inspirasyon, pamilya, at showbiz.